Itong Florida Bus Company, I hope we can contact the concerned citizen.
Yes, sir.
Blinag lang niya yung isang insidente na nagkakarerahan yung Florida Bus at ang balita ko, ididemanda ng Florida Bus. Remember, nung magawa tayo ng inspection, marami tayong nakitang violations sa Florida Bus. Remember? Di ba?
Tama po, Senator. And nakita na po namin yung profile, mga nag-post po ng video.
Ako bilang committee chair po ng Public Services, hindi ako papayag. Nakabalastugan ninyo na in-expose, kayo pa nagmamatapang. Hindi pwede yan.
We have been trying to contact. So kung nanonood po sana siya ngayon, please check the messages na lang.
Mr. Na Raffy, magandang hapon po.
Salamat po sa papaunlak sa aming po imbitasyon na makapanayam po kayo. Sir Christopher, interesado po kami at marami po interesado. At ayan, dahil po sa inyo, nasuspindi pala itong 15 units ng Florida Bus. So ano po yung nasaksihan nyo doon sa mga hindi nakita sa video? Kasi ang sinasabi po ata ng Florida, pina-fast forward nyo lang daw po yung <laughs> video. Ano pong reaction doon, sir?
Opo. Opo, bale actually on June 8, that Sunday at 2 a.m. Along na-traffic po kami sa Balete, sa Barangay Balete, jadi sa bundok po 'yon.
Opo.
Na-traffic po kami and then doon po nag-abot-abot yung mga bus ng Florida. And then siguro mga 1 hour kaming na traffic and then nung nag-green light po, nag-go, doon na po sila nag-start na sumingit ng sumingit para doon na po sila nag-uunahan and suddenly doon po nila kami na git-git po at muntik kaming naipit sa may trailer. Opo, kaya nag-decide po ako, sabi ko susundan ko tong mga to, bibidyuhan ko, kukuhanan ko para mai-report ko sa tama proper authority. Para mabigyan po ng leksyon yung mga barumbadong bus nila, drivers po nila.
Tama, sir. Nang dahil po sa inyo, ayan, nasuspindi po yung 15 units. At ako naman po bilang inyo pong committee chair sa Senado sa Public Services, sisiguraduhin ko po na talagang may kalalagyan itong Florida at madisiplina po ito sa kanilang mga violations pa ng pinanggagawa. At kapag kayo po dinimanda, sir, tutulungan ko po kay Mr. Carbonell, tulad na aking pangako on air several days ago, ako po ay magbibigay ng legal assistance sa inyo na siguraduhin kong hindi ko kayo madidihado pagdating sa demandahan. I'll be on your side, Mr. Carbonell, sir.
Maraming salamat po, Senator Raffy.
Mr. Guadiz?
Yes po, magandang hapon po, Senator.
Mr. Guadiz? Yes, sir. Kaya po kami napatawag, ito po ay may kinalaman sa issue po ng Florida. If you remember, nung mag-inspect po kami sa Florida, marami po kami nakita mga violations. And I know for a fact na meron pong record kayo dyan sa LTFRB na kung saan na-involve po sa mga aksidente itong Florida. At ano po yung mga naging action niyo po doon sa mga previous mga incidents na aksidente po itong Florida bus at marami po mga namatay at ang dahilan ata ay nawala ng brakes. Tama? Ano pong naging action po ng LTFRB?
Sir, unang-una po doon po sa terminal na naging concern po ninyo, inaksyonan po namin kaagad yun, pinatawag po namin sila, binigyan namin ng 60 days para ayusin. Kung hindi po nila maayos yun, sususpend, isasara po namin yung mga terminal nila. Katulad ng ginawa ko po na pagsasara ng mga maraming terminal po sa Pasay. Sa kanila po, I gave them 60 days at matatapos pa yan itong August 15, yung 60 days po nila.
Okay.
So babalik po kami doon, titignan namin po, naayos po yung mga pinuna po ninyo sa kanila nung kayo po ay nag-inspection.
Okay. Now, yung mga insidenteng in the past na na-involve po sa aksidente, nahulog sa bangin at marami namatay, itong Florida bus o isang unit ng bus ng Florida, ano po naging action ng LTFRB doon, sir?
Sir, that was 3 years ago. In fact, may namatay po doon na isang artista. Ang ginawa lang po ng LTFRB nung araw na yon ay sinuspindi lang po yung bus na na-involve po doon sa insidente. Pero nitong huli po, nung ako na po nakaupo at may nakita ako nagkakarerahan, ay hindi lang po yung bus ang sinuspindi ko, it's the entire fleet na tumatakbo from Cagayan to Manila po, which is about 15 units po. Grounded lahat po yun for 30 days and subject to orientation ng driver, drug test ng driver po.
Okay, sige. So sinuspindi po. Ilang units po nasuspindi, Chairman, sir? Units na ano, Florida?
15 units po ang sinuspindi ko. Hindi po sila makakatakbo hanggang hindi po sila nagko-comply sa mga iba-ibang items na hiniling po ng board. Like number 1 po, driver safety education. Number 2 po, drug test. Ang ayon na rin po sa payo po ninyo sa amin. Yan po. And then after 30 days po, pag-aaralan ko po ulit yon. Kung hindi pa ho natupad, baka ho extend ko ho ng hindi lang 30, baka 60 days pa ho yung gawin kong suspension.
Okay. Now, sir, di ba meron tayong batas na matagal na itong batas na ito? I think many years ago pa ito na naging batas. Yung bang dapat magkaroon ng speed limiter ang bawat bus, especially mga public bus?
Ay, totoo. Totoo po yun, sir. Opo, salamat po sa pagbanggit po ninyo.
O bakit hindi pa rin po na-implement ito, sir?
Sir, salamat po sa pagbabanggit po ninyo yan. And I'm proud to say, sir, that during the time of the current secretary po, meron na kaming ginawang implementing rules and regulations.
So ito ho'y ipapatupad na namin. Kaya lang po, nung pinapatupad na namin, iisa pa lang yung nagka-qualify na supplier. Ang gusto ko sana namin at least may tatlo.
Okay.
So may inaantay pa ho kami na mag-qualify kasi pag iisa po, magiging monopoly, hindi naman po maganda sa paningin kung iisa lang ang supplier.
Okay. Correct.
So may inaantay ho kaming mga iba pang suppliers para may free enterprise po yun, sir.
Good. Very good. Maganda pakinggan po yan. Paano niyo po malaman, sir, kung bumibiyahe ba ito o hindi?
Sir, nalalaman po namin dahil unang-una, pinasurrender po namin yung mga plaka.
Pag 15 units.
So, base po dyan, ay hindi po sila pwedeng bumiyahe dahil yung mga plaka nila nandito po sa amin sa LTFRB.
Ah, mabuti naman. Di po kaya mas maganda kung yung susi ang <laughs> kunin ninyo? Kasi pwede naman sila gumamit ng fake na plaka o di bibiyahe pa rin kung mga loko-loko. Di ba?
Magandang suggestion ho yan, sir. Hayaan po ninyo, sir, at yan ho ay aking pag-aaralan at total hindi pa naman tapos ang suspension nitong bus na to. Pwedeng by next week ho, yun na lang mga susi ho ang pa-surrender ho ko sa kanila. At the same time, magra-random check ho ako ng mga terminal nila at yung bus na yung titignan ko kung talagang nakaparada nga yun doon sa terminal po nila at hindi ginagamit.
Okay. At ang warning ko sa inyo, sir, kapag humingi kayo ng susi, make sure na sa harap ninyo, pinapaandar yung bus na sinuspinde kasi baka bigyan kayo ng ibang susi. So, make sure kapag binigyan kayo ng susi, yun talaga yung suspendido na bus.
Opo, sir. Maganda po yung suggestion niyo, sir. Ay, yes, sir.
Ano po?
Yes, sir.
Kasama po yung duplicate. Pwede, Chairman?
Yes, sir. Pag-aaralan ho namin at gagawin ho namin yan next week, sir. At magre-report po ulit ako sa inyo pagkatapos ko makuha yung mga susi.
Thank you po, sir. Mr. Florida, magandang hapon po, sir.
Good afternoon, Senator.
Sir, ba't naman ganon? Eh, kayo na nga po yung gumawa ng violations, kayo na nga po yung suspindi. Ngayon, nanakot pa kayo, ididemanda niyo si Mr. Carbonet dahil doon sa kanyang video na tama naman para sa kapakanan po ng lahat ng tao sa kalye na, diba, na gumagamit ng kalye papunta sa, gumagamit din ng rota ninyo. Kung saan nagro-rota inyong boss.
Kasi nung ano, kasi kami may legal team din ng GB Florida, no? Ngayon, yun na nga pinag-uusapan na parang may kaduda-duda dun sa pagka-uphold, yung pagka ano yung video. So, nung nag-usap-usap yung mga legal team namin na sir, baka mas maganda para malaman natin kung totoo na edit, eh mas maganda siguro kung para malaman natin kung totoo o hindi, sabi nila. So nung kinausap ako, ang sagot ko na lang sa kanila, attorney, siguro wag na lang siguro kasi Baka mas lalo pang lalalang problema natin. Ang importante na lang, ayusin na lang natin yung mga problema and then ang importante, yung makabalik lang sana yung mga driver natin na makapagmaneho. Yun yung nasabi ko sa kanila. Ganun ang usapan namin na, Senador.
Okay. Ang susunod ko maging hakbang, ipapatawag ko po kayo sa Senado, Sir John. Doon gagawa ko ng investigation in aid of legislation para mailagay sa ayos yung pamamalakad niyo dyan sa Florida.
Oo.
Hindi lang sa Florida Bus Company, kundi sa mga iba pang mga buses na nakitaan ko na maraming violations nung magsagawa ko ng inspection. Pangit yun, gumagawa na nga ng tama yung mga concerned citizen tulad ni Mr. Carbonell para ma-address yung mga issues na mga pinagagawa niyo hindi tama, hindi maganda. Eh, tapos ngayon kayo pa mananakot sa mga concerned citizen, makakaaway niyo po ako.
Totoo yan, Senador, kasi sa totoo lang ayaw namin ng may kaaway sa daan eh. Siyempre, nandiyan kami sa daan palagi. So yun ang advice ko sa mga legal team natin na wag na lang kasi mas lalo lang magkaroon tayo ng kaaway, sabi ko. So wala kaming na <clears throat> itutuloy yung demanda laban kay Mr. Carbonell. Kasi alam mo, Senador, sa totoo lang, marami na rin kami sinuspende dahil sa mga video-video na makikita namin na pag in-update namin at nalaman namin na may talagang nagkamali na driver, ura-ura naman talaga binibigyan namin kaagad ng preventive suspension dahil ayaw naman natin yan eh, sa totoo lang. Ayaw natin yung mga barumbado.
Tama. So, ibig sabihin, hindi niyo na po i-demand si Mr. Carbonell, tama?
Wala na sa amin yan na, Senator.
Good. Very good. On a regular basis, iailalim niyo po sa drug testing ang inyong mga driver para masiguro na malinis po sila, hindi nakasyabu, kaya po siguro mga naging kaskasero dahil high na high sila sa shabu.
Oo na. Oo. Tama, oo. Eh, actually kami, Senator, talagang yung pangyayari na ito, mga siguro 3 days before yung nangyari nito, talagang nag-random kami.
Ilan po ang nag-positive nung gumawa kayo ng random drug testing?
Ang alam ko, meron yatang tatlo na tamaan eh.
Ano po ginawa niyo dun sa tatlo?
Eh, meron tayo kasing sa ano natin, Senador, na pagka drugs ang pinag-usapan, eh talagang dismissal sa amin.
Very good. Okay, sige.
Dinidismiss talaga. Kasi ayaw naman natin na merong ano dito sa company natin eh. Kasi alam naman natin na delikado talaga.
Chairman Guadiz, gusto ko rin po kayo dyan sa LTFRB, hindi lamang po sa Florida, kundi sa lahat po ng mga bus companies. Magsagawa naman po kayo ng random drug testing. Huwag lang po during yung mga Holy Week o pag may mga holidays na mahaba, saka pa lang po kayo gumagawa ng drug testing. Sana po sa lahat po ng on a regular basis na naman po para masapul po yung mga nagda-drugs at malinis po sila at hindi kasi nakakatakot po sila, they're posing danger sa mga kalye natin.
Makakaasa po kayo, Senator, at saka may dadagdag ko lang po, Senator, itong nangyaring ito po, lahat po yung mga drivers nila, ni-require ko namin ng mandatory drug test po. So pwede ko hong ibigay sa inyo kung papahintulutan po ng Florida yung mga results po.
Sir, yung mandatory drug testing, pag-prepared po sila, meron pong mga pamamaraan na para sila po ay mag-negative. Dapat po random. Kasi yung iba, eh, hindi lang daw magshabu ng ilang araw, eh, o mag-inom lang daw ng mga kung ano-ano mga juice or something, eh, mawawala sa ihi nila. Diba?
Yes po sir, makakaasa po kayo, gagawa ho kami ng patakaran para magkaroon kami ng mandatory drug testing. Mr. Senator, meron ho kaming policy ngayon sa LTFRB na every 6 months, i-require silang mag-mandatory drug testing. Pero ang gagawin na lang po siguro namin, surprise na lang po yung drug testing nila. Kami na lang magsiset ng mga petsa at araw.
Tama po yan. Okay, thank you po kung gano'n. Mr. Carbonell, Christopher, Sir Christopher.
Yes, sir.
Okay, hindi na po magdidemanda ay yung Florida Agency. Kung sakali man magdidemanda, like I said kanina, eh, nasa likod niyo po ako, I will provide you legal assistance free. At maghihiring pa rin ako sa Senado tungkol dito. Okay, sir.
Yes, Senator. Ang concern ko lang po, Senator, is may mga threat po kasi sa family ko.
Oh!
And yun din po yung gusto kong i-open and gusto ko din makausap sila sa Sir June of Florida dahil several times na po akong nag-reach out sa mga relatives nila para makausap ko po sila, para ma-explain ko din po sana yung side ko. I don't have any intention na sirain po ang buong company ng Florida. Gusto ko lang naman po is yung mabigyan nila ng disiplina yung mga driver po na nanggitgit sa amin that time. I don't have any intention po na sirain sila. Yun lang po, Sir June.
Okay. Okay, thank you. Tungkol po dyan sa mga death threats, sige, makakatulong po kami. Siguro po pagdating sa hearing sa Senado, pag hindi pa rin ito tumigil yan, patatawag po natin si Mr. June Florida para magpaliwanag para yung ganitong klase mga issue tungkol sa pagiging undisciplined ng mga empleyado at meron pa pagbabanta, eh ma-resolve po natin. Sige po, pagdating po sa hearing sa Senado, yan po yung issue na matatalakay natin.
Opo.
Mr. Florida, oh, nakakatanggap ng pagbabanta. Ito po si Mr. Carbonell. Saan po nanggaling yun? Mr. Florida.
Senator, ganito, no? Siguro si Mr. Carbonell, kilala niya rin yung family namin na kami, very friendly kami. Alam niya rin siguro yun na hindi namin pwedeng gawin yun dahil kung baka ang pamilya ko, kilala rin ni Mr. Carbonell. Eh. Baka kilala niya rin ng personal ko na hindi namin ginagawa yun. Never na nag-threat kami ng ano dahil hindi namin ano sa family namin yun.
Yun na nga, gusto ko malaman nga kung sino yung number yun. Pwede nating hanapin sino yung number na yun. And then, matrace naman natin siguro kung sino yung tao na yun.
Chairman Guadiz, pwede niyo ba i-require yung mga bus na maglagay ng sticker o somewhere that sa bumper niya sa likod na "How's my driving?"
Yes po, sir. Yes po, Senator.
and then any complaints, and then ilagay yung telephone number ng LTFRB, complaint section? Wala bang ganon? Sistema kayo in place?
Mr. Senator, meron po kaming mandatory po yan, nakalagay sa likod ng mga public utility vehicles po yung LTFRB number po na 7890 po ata na nakalagay doon. So pag may reklamo po, natatawagan po kami sa number na yon.
So yung Florida ho ba may ganon? Wala ako napansin nung gumawa ko ng inspection, wala po ako napansin na may ganon. Nakalagay na telephone number ng LTFRB in case na may complaint sa mga driver.
I-check ko. Makakasa po kayo, Mr. Senator, bukas ng umaga. Papupuntahan ko sila sa mga terminal sila. Malaman ko ho kung meron ho silang compliance o wala. Pero mandatory po yan yung case number nila at saka yung number po ng LTFRB dapat nakalapat, nakalagay po sa mga sasakyan po.
Yeah, correct po. Importante po yan eh, para maging deterrent din sa mga driver na yan na kaskasero dahil alam nila na nakalagay po yung numero ng LTFRB na pwede silang ireklamo anytime pag sila po nagkaskas.
Yeah.
So ensure nyo lang po, kasi ako wala ako napapansin na gano'n. Ensure nyo po na yan po yung na-implement ng maayos na lahat ng mga bus merong numero ng LTFRB at nakalagay doon, "How's my driving?" o "Kumusta ang aking pagmamaneho, may reklamo ba kayo? Tumawag sa LTFRB, itong numero," something like that po, Sir Chairman.
Makakasa po kayo, sir, na gagawin po namin yan and then mag-inspection ho kami bukas. Tignan namin sa mga buses nila kung nakalagay nga doon yung cellphone number or yung contact number po ng LTFRB. Gagawin po namin kaagad yan, Mr.
Okay.
Senator.
Thank you po. Salamat po sa time na binigyan niyo sa amin, ha, Mr. June Florida, Presidente ng GB Florida Transport Incorporated. Salamat po, sir.
Salamat din yan, Senator.
Salamat po, sir, Attorney Guadiz, sir, Chairman. Thank you.
Magandang araw po, sir, at happy to be of service po sa inyo, Senator.
Thank you po. Attorney Greg Pua Jr.
Good afternoon po, Senator.
Attorney Greg. Okay. So, yung pong mga nasuspindi na driver, ay nasuspindi ng mga unit ng Florida dahil na patunayan siguro or nakita ng LTFRB na talagang kaskasero yung mga driver nito. So, ano pong ginawa ng LTO sa mga drivers nitong nasuspinding mga units?
Senator, meron po tayong na-determine na kasi kung makikita po natin yung video ni Mr. Carbonell, hindi po nakikita yung mga units na kung ano po yung mga bus ng Florida po doon. Meron po tayong na-determine na apat. At ipinangalan, nung sinabi po ng Florida kung sino po yung mga drivers na ito, nagkaroon po ng administrative proceeding, nagkaroon na rin po ng desisyon ng LTO, ni-revoke po natin yung lisensya ng mga drivers po na involved doon po sa video na yon.
Opo. Good. Eh, kung ganun po, eh, sobra-sobrang aking pasasalamat at pagpurit, paghanga po sa inyo. Attorney Greg Pua Jr., Executive Director ng LTO. Mabuhay po kayo, Attorney Pua, sir.
Salamat po.
Thank you po, sir.
Yes po.
Thank you.
Salamat po, Senator.
Oh. So anyway, Mr. Carbonell, ang gawin natin, tulungan namin kayo. Ipa-blatter po natin sa PNP o sa NBI yung po mga death threats sa inyo. Ano po, Sir Carbonell?
Yes, Senator po. Salamat po.
Salamat po, Mr. Carbonell, sir.